Idol, sumobra ka ng tuyo, mukha ka ng matanda, di na maganda. five percent body fat na yan. Ah, twelve to twelve. Pag twelve, medyo ano na. Pag nag ten, talagang mukha ng tuyo. Pero ganun talaga eh, kasi ang lalaki ng abs ko eh, tsaka chest. Parang pag fifteen percent body fat, tas may laman siya, tas may konting taba, parang bloated, hindi maganda. So ito yung nag-work para sa akin. Tsaka matanda na ako. Kung i-compare nyo naman ako sa mga kasabayan ko na busy pa ngayon at sikat na sikat, I'm very happy for them, natutuwa ako. Huwag natin i-compare. Kasi tinan nyo, hindi ako nag-shave ng tatlong linggo. Lumalabas yung, ano ko eh, Filipino-Iranian. Diba? Persian. So lumalabas. Pag sinave ko yan, mukhang bata. Pero ba't ko kailangan lagi magmukhang bata? Pag may work na lang, di ba? Pag kinakailangan, enjoy ko naman to. So, yun lang. Do what works for you. Tama kayo. Mali ako, I'm not your doctor. So, yun. Go. Home gym. Diba? Let's go, guys. Do what works for you. Tanda na ako.